Nasty or nice?
Teacher nagselos matapos magdala ng ibang date sa prom ang kanyang teenage lover. Ito si Joy Morsi, isang gym teacher sa Grover Cleveland High School sa Queens. Ang thirty-nine-year-old ay naakusahan ng pakikipag-sex sa at least isang teenager sa eskwelahan. Nagsimula ang affair na nag-offer siyang tulungan na magpapayat ang isang sixteen-year-old na student wrestler. Hindi nagtagal ay nagsimula siya magpadala ng mga naughty emails at sexy selfies sa teenager. Inakit niya ang lalaki sa isang maliit na kwarto kung saan siya ay naghubad at sila ay nag-sex. Anim na linggo silang nag-sex ng dalawampu hanggang tatlumpung beses. Pero nagkaroon ng kadate sa prom ang teenager na ikinagalit ng teacher at inireport ng teenager ang kanilang relasyon sa pulis. Ang asawa ni Joy ay isang science teacher sa eskwelahan. Nag-attend siya ng hearing ni Joy pero hindi sila magkasama nang natapos ito. Si Joy ay humaharap sa kasong rape at endangering the welfare of a child. Kapag siya ay nahatulan ng guilty, siya ay makukulong ng apat na taon. Ano sa tingin nyo? Nasty or nice?